Ang Manila Local Government Unit naman tinawag na 'insulto' sa mga miyembro ng Liga ng mga Barangay ang reklamo nitong si Leilani Lacuna. Ang kampo ni Lacuna iginiit na ilegal ang umano'y special elections at pagkakatanggal bilang presidente ng liga. Ang balitang iyan ay tinutukan ni Bombo Grant Hilario.
Naglabas ng reaksyon ang lokal na pamahalaan ng lungsod ng Maynila ukol sa inihaing patong-patong na mga reklamo ng kapatid ni former Manila Mayor Honey Lacuna na si Leilani Lacuna. Sa inilabas nitong opisyal na pahayag, anila'y maituturing insulto sa intelektual na kapasidad ng mayorya ang sinasabing pagsasagawa ng umano'y espesyal na eleksyon ng Liga ng mga Barangay. Giit kasi ng kampo ni Lacuna na ilegal ang naganap na eleksyon kamakailan nang siya'y tanggalin bilang lider o presidente ng naturang liga. Subalit, naniniwala ang lokal na pamahalaan ng Maynila na ang anumang alegasyon ay di nangangahulugang o katumbas ng katotohanan, habang aminado ang opisina ng alkalde na hindi pa nito natatanggap ang kopya ng reklamo at hihintayin na lamang na pormal itong maisilbi. Nirerespeto anila ang naging boto ng mga kasapi ng liga na 844 pabor para sa bagong liderato mula sa kabuuang bilang na 896 miyembro nito. Pahayag naman ni Leilani Lacuna na ayaw nitong isipin na ang kanyang pagkakatanggal mula sa pwesto ay bunsod ng politika.
Ayoko pong isipin na politika. Siguro naman po, hindi po lingid sa iba na ang kapatid ko po ay ang dating Mayor Honey Lacuna. Ako na lang po ang natitira na Lacuna sa City Hall po. So, hindi ko po alam. Gusto ko rin pong tanungin kung bakit po nila ako gustong tanggalin at ginawa po nila yun sa illegal na paraan.
Ngayong araw ay kanyang inihain sa Ombudsman ang reklamong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, usurpation of authority at kasong administratibo tulad ng grave misconduct at grave abuse of authority. Kanyang inirereklamo ang alkalde ng Maynila na si Mayor Isko Moreno Domagoso kasama pati vice-alkalde na si Chi Atienza at iba pang opisyal ng lungsod. Naninindigan siyang may sapat silang ebidensya para mapatunayan maging ang pagkakaugnay ng alkalde ng lungsod.
Kasi po medyo mahaba po yung istorya niyan eh. At maipapakita po namin yun sa pag-file namin ng kaso kung bakit po siya namin naisama sa kaso. Pwede po namin sabihin na ito po isang conspiracy.
Kaugnay pa rito, kanyang iginiit na maituturing iligal ang isinagawang eleksyon na nagtanggal sa kanya mula sa pwesto sapagkat hindi anya raw ito otorisado ng National Liga at DILG o Department of Interior and Local Government.
Actually, hindi po a year. Ang Liga elections po ay nangyayari po after ng barangay elections. Ito po ay sabay-sabay at ang National Liga po ang nagsasabi kung kailan po Masasakatuparan ang elections per LGU. Ang nangyari po, eh, sa kagustuhan po yata nilang ako ay matanggal, sila po ay gumawa ng isang illegal na special elections na hindi po inauthorize ng DILG, hindi po inauthorize ng National Liga.
Nag-uulat mula Office of the Ombudsman, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.